Ang mani. Luto ulit ng mani na malalaki. Sarap daw ang maluto sa kahoy, kaya tuwing may papakulo tayo ay dito tayo sa labas. Ayan. Abasto ng kahoy galing sa chicken coop. At itong aking mga talong, winter na. Kaya naabutan na ng winter, maliliit ang kanyang bunga, pero ang dami pa rin mga bulaklak. Sayang lang. At huli siyang nagbulaklak. Yan, sayang. Pati yung aking kamatis. Diyos mio, sayang. Maabutan ng winter. Kaya sayang ang pinaghirapan natin, mamamatay lang ito na hindi pa nakakaani. Okay. Ayan, bunga. So kahit na hindi hinog, pipilitin na natin kainin para makabawi man lang. Hopefully by next year ay madami na tayong, maaga naman tayong magkakamatis. Sayang yan, no? Ay nako. At aking ampalaya, magaganda pa rin. Kaya shout out sa'yo, Lino Mandigma. Bro, nauna ka lang ng isang buwan, kaya ako'y nag-aani pa rin ng ampalaya. Kaso mag uulan na, medyo taglamig na. Malamig lang pero hindi kagaya dyan sa inyo na may snow. Ayan, ang aking matamis na ampalaya.